Naging mas maayos po ang panahon kanina kumpara sa mga nakaraang araw. May malalakas na ulan pa kaya tayo nga asahan sa mga susunod na araw? Alamin natin yan kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor.
Salamat, Ivan. Mga kapuso, posible pong maulit ang mga pag-ulan sa mga susunod na araw dahil pa rin po yan sa habagat at bagong sama ng panahon na may tsansang mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon naman, nasa bahagi na po ng China at patuloy na po lumayo dito sa ating bansa. Ito pong dating bagyong Crising, pero ramdam na ramdam pa rin natin yung epekto po ng hanging habagat o yung southwest monsoon. Base po sa datos ng Metro Weather, ngayong gabi may tsansa pa rin ng mga pabugso-bugsong mga pag-ulan na may kasama pong malakas na hangin dito po sa may extreme northern Luzon, ganoon din po dito sa may Ilocos Provinces, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, iba pa pong bahagi ng Central Luzon, pati na rin po sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at pati na rin po dito po yan sa iba pang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Pero mga kalat-kalat na ulan po yan. May gale warning naman po dito sa western seaboards po ng Luzon. Ibig sabihin po niyan, magiging maalon po ang kondisyon ng karagatan kaya hindi po ligtas pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat. Halos ganito rin po ang mararanasan kinaumagahan bukas, pero meron na rin pong mga pag-ulan. Dito po yan hindi na lamang sa Northern at Central Luzon, pati na rin po dito sa Calabarzon at Mimaropa, kundi meron na rin dito sa ilang bahagi po ng Bicol Region at Visayas. Mas maraming ulan na po sa hapon at halos buong Luzon na po ang makakaranas niyan. Nakikita po natin merong mga matitinding pag-ulan na concentrated dito sa Northern Luzon, lalo na po sa may Cagayan Valley, Cordillera, ganoon din po dito sa Ilocos Region, Southern Luzon, kasama po dyan ito pong Mimaropa, lalo na po dito sa Mindoro Provinces at ilang bahagi po ng Calabarzon, pati na rin sa Bicol. Kabilang rin po ang Metro Manila sa mga lugar na may mataas pong tsansa ng mga pag-ulan bukas, kaya patuloy po mag-monitor sa advisories ng PAGASA. Sa Visayas naman, may posibleng mga malalakas na ulan din. Dito po yan sa Panay Island at pati na rin sa Negros Island Region at mga kalat-kalat na ulan naman po dito sa may Eastern at Central Visayas. Pati na rin sa ilang bahagi po ng Mindanao, meron po sa Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Samantala, ayon po sa PAGASA, may bagong cloud cluster o kumpol po ng mga ulap. Ito po yan, yung mga makakapal na ulap dito po sa may silangang bahagi po ng ating bansa, partikular na sa may silangan po ng Luzon. May chance po yung maging low pressure area at posible rin na ma-develop bilang bagong bagyo. Maaari po yan sa Martes o di kaya naman sa Miyerkules. At kung matuloy po ito, papangalanan po ito na Bagyong Dante na posibleng palakasin at hatakin din po yung hanging habagat. Kaya paghandaan po yung maulang linggo. Pagsapit nga po ng Martes, magpapatuloy yung maulang panahon sa halos buong Luzon at halos buong Visayas. Ito po yung may mga malalakas sa pag-ulan at may mga kalat-kalat na ulan din dito po yan sa Mindanao. Halos ganito rin po ang inaasahang panahon sa Miyerkules, kaya po maging alerto. Pero mga kapuso, pwede pa pong magkaroon ng pagbabago sa outlook, kaya tutok lang po kayo sa updates.
Yan ang latest sa lagay ng ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.